So ayo, what's up mga kababayan, mga ka-BBM at ang mga solid loyalista once again, Birador Pico at your service. Kapapasok lang na balita ito kani-kanina mga kababayan, at syempre, no, pupuksain agad natin ang mga DDS, no? <laughs> Tatampalin agad natin ang katotohanan mga kababayan hinggil dito sa mas malaki pa na issue sa Napoles at mas malaki pa ang pinera kesa sa Napoles mga kababayan. Yes po, tandaan nyo ha, mas malaki pa itong iskandalo na ito sa Napoles issue. Okay? Bakit po? Dahil eto po ang mga Discaya na tarantado, minuminuto. Grabe ang ninakaw sa taong bayan, sa atin po mga kababayan. Totoo ang narinig nyo, no? Malala ang ninakaw ng mga Discaya. So ayon nga po mismo dito sa ABS-CBN News, no? Babasahin natin. Okay? Para sa kaalaman ng lahat, bago natin bigyan ng reaksyon. Ha? Inabisuhan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga otoridad na maghanda sa pag-aresto kay Sara Discaya na may-ari ng St. Timothy Construction dahil kakasuhan na ito kaugnay sa 100 million na umano'y ghost flood control project sa Davao Oriental. Totoo po mga kababayan, no? Naglabas na po ng statement ang ating mahal na Pangulo. Mamaya, no, pakinggan nyo, i-ano natin, i-flex natin dito sa ating channel. Okay? Ito nga po ang bagong balita dahil alam naman natin mga kababayan kung gaano po kalaki ang talagang kinubra nitong mga Discaya na ito sa totoo lang sa atin na mamamayang Pilipino, sa ating mga taxes, no? Kaya ito pong itong iskandalong ito ay hindi po basta-basta ito. Hindi po basta-basta ito na kailangan na lang nating isang tabi, no? Huwag po kayo maniwala kay Marcoleta, <laughs> no? Kay Marcobeta. At ang bali-balita nga ay willing mag-resign itong hayop na to. <laughs> No? Oo, kakadepensa sa mga Discaya. Ako hindi ko maintindihan bakit kailangan nilang depensa na magnanakaw. Bakit kailangan nilang depensahan ng mga talagang kurakot? Bakit nila kailangan depensahan at ipagtanggol ang mga taksil at magnanakaw sa kaban ng bayan?
Hindi ko maintindihan yon. Simpleng arithmetic lang, mga kababayan, mali is mali. Ang sabi nga ng ating mahal na Pangulo, mga kababayan, malinaw na malinaw, ang mga may kasalanan, no, ay dapat managot. Oo, walang ano rito, walang cover-cover up dito. Tigil ang palakasan dito. Kapag may mali, may mali. May aksyon ang ating mahal na Pangulo dyan. May aksyon ang ating pamahalaan dyan. Especially ang ombudsman na hawak ng kaso ng mga Discaya at ng mga nasasangkot sa flood control project at ghost project na yan. Okay, especially dito sa mga nabanggit na lugar, no? At ang kasalukuyan nga na iniimbestigahan ngayon itong ghost project saan po? Davao Oriental, okay, at sa Davao City, okay? So pares Davao ito, mga kababayan, bagong pinupuntiryang imbestigahan dahil nga ito yung mga malalaking pondo during panahon po ni Digongyo, mga kababayan, na mamamatay na sa dahig. At iuuwi dito sa atin sa Pilipinas na abo na. <laughs> Sorry mga DDS, real talk lang. Huwag kayong magalit kay Birador Pikwa, nare-real talk lang. Okay? Kaya ang ombudsman ay patunay na seryoso, mga kababayan, dahil nga nakitaan na po nila ng paglabag, okay, sa batas. At literal na grabe ang mga ninakaw, milyon, bilyon piso, no? Bilyon pa, okay, na talagang hati-hatian nitong mga hindorotot na to, itong mga kutong lupa sa Senado at sa Kongreso na talagang kasabwat ng mga Discaya rito. May ebidensya eh, so may kaso. Pag may ebidensya, mga kababayan, automatically yan, may kaso yan. 'Di ba? Alangan na magkaso ka, puta, wala ka <laughs> namang ano, 'di ba? Wala ka namang tawag dito, matibay na ebidensya. Natural meron kang matibay na ebidensya, 'di ba? Kaya simple lang 'yan, mga kababayan, dire-diretso, wala nang paikot-ikot, rekta agad, 'di ba? Kung pwedeng ano agad 'yan sa kulungan, 'di ba? Irekta. Kaso syempre gusto ng ating mahal na Pangulo, dumaan sa due process 'yan, tamang proseso para walang kawala. Kasi pag hindi dumaan, bigla mo na lang kinulong 'yan. Ang pinupunto nga ng Pangulo rito, eh, bigla nating kinulong nang wala sa ayos, o magpa-file sila ng motion, magpa-file sila ng counter affidavit nila, o mapapawalan sala. Dahil bakit? Mababasura yung kaso. Bakit? Hindi ka nag-submit, hindi mo dinaan sa tamang proseso. O, kagaya tingnan nyo nangyari kay Digong. Siya nakasuhan kasi bakit? Mali yung proseso niya eh. O, extrajudicial yung ginawa niya eh. Dumaan ba sa tamang proseso yun? Hindi po dumaan sa tamang proseso yun. Kasi mismo sa bibig niya nanggaling, pilitin yung manlaban. O.
Gago ka, 'di ba? Gago ka. Bakit porke nagturo, ano, kalye-kalye lang ba yan? Ang batas po ay hindi pang kalye-kalye. Ang batas po ay batas. Okay? No one above the law, sabi nga, 'di ba? Ganito ang bagong Pilipinas kasi, ibang-iba sa pamumuno ng dating administrasyon na nagtatago ng bulok na sistema. Okay? Kapag may ghost project na lumabas, mga kababayan, sa investigasyon, hindi yan pinapalampas, 'di ba? Pera ng taong bayan yan eh. Automatic, mga kababayan. Pera ng taong bayan yan. Ang nakataya rito, nakasalalay dito ay reputasyon natin lahat ng sambayanang Pilipino, 'di ba? Buti nga itong ating mahal na Pangulo, mga kababayan, merong political will, sabi nga ni Panelo, 'di ba? Oh, hindi yung weak leader, 'di ba? Matalino 'yan. Bakit? 'Di ba? Napakulong nga niya si Digong. Oh, pati si Bulldog, sinasabi niya, 'di ba, si Bulldog, si Roque. <laughs> 'Di ba? Oh, ganon kabilib si Panelo ngayon sa ating mahal na Pangulo, may political will, mautak, matalino. Kasi si Digong, pangkanto, pangkalye. Ang mga Duterte, pangkalye ang utak, pansuntukan ba? <laughs> Putang ina. Di ba? Umano ka, tumakbo ka ng sa Senado, sa Kongreso, puta, yung ano mo, yung utak mo, pangkalye. Di ba? O, parang si Robin Padilla, di ba? Puro pangkantuhan. Kumbaga sa ano, kanto boys ang salita. Di ba? Hindi po pwede yan. Humaharap ka sa iba't ibang individual. Humaharap ka sa iba't ibang klase ng tao. Malalaking tao man yan, maliliit na tao, di ba? Kailangan may respeto ka. Nandun yung etiketa mo bilang isang senador, pangulo, vice president, kongresista, di ba? O, kahit nga mga barangay chairman eh, di ba? Minsan pag humaharap sila, eh matino. Hindi kagaya nung puta si Sara, tingnan nyo, pag nagsalita, mongoloid, di ba? Eh, biruin nyo, vice presidente yan. O, ay malas lang natin, nakalusot, di ba? O, kaya ganon. Kaya itong institusyon, no, ay kumikilos na, okay? Ang kumikilos dito ay hindi politika, nagtatrabaho po yan ng maayos ang ating ombudsman, ang ating PNP, ang ating NBI, lahat po ng sangay ng gobyerno pagdating sa pag-iimbestiga, eh 'di ba? Eh iniimbestigahan at nag-iimbestiga po ang ating mga kapulisan diyan. Okay? Kaya po automatic, mga kababayan, marami talaga masasagasaan ang ating mahal na Pangulo. Kitang-kita naman natin kung gaano kalaking mafia ito eh.
'Di ba? Kitang-kita naman po natin kung gaano kalala ang korupsyon na inilabas ni PBBM. Alalahanin nyo, for the record mga kababayan, alalahanin natin to. Ha? Sabi ko sa inyo, pag natapos ang termino ni PBBM, maniwala kayo, pagdating ng mga susunod, kung manalo ang ibang garapal na politiko, maniwala kayo, mamimiss nyo itong nagawa ni BBM dahil sigurado ako wala nang lalabas na mga ganitong klase ng kalalaking issue pag corrupt na ano ang nanalo. Kapag kagaya nila Sara Duterte, nila Bong Go ang nanalo, 'di ba? Kasi ano na, isi-secured na nila yan eh. Oo, kaya tatakbo yan dalawa. Isi-secured na nila yung presidential bet nila, presidential trono nila, ika nga, 'di ba? Kaya ito mga kababayan, ang klase ng gobyerno na hindi talaga natatakot maglinis ng ano, 'di ba? Ng hanay ng mga korap, ng hanay ng mga sindikato, saan man ano kayo, saan man side kayo, partido man kayo, opposition man kayo, o kahit na sino kayo. Basta meron nakitang ebidensya, kakasuhan ka, 'di ba? Actually mga kababayan, sa totoo lang, gaya nga ng sinabi natin, mas malaki ang nakulimbat ni Discaya kumpara kay Napoles mga kababayan. Napakaliit, kumbaga 1/4 lang itong kay Napoles kung ikukumpara natin yan kay Discaya, di ba? Hamak na mas malaking balyena itong hinayupak na to, di ba? Oo. Ang tanong, may papakulong ba? Yes po, may papakulong. May papakulong ng ating Pangulong si PBBM. Oo, kaysa sa ibang <laughs> mga nagdaang administrasyon, di ba? Kaya, real talk to real talk to yung sinasabi ko. Marami, marami pang susunod kung hindi si Napoles, di ba? Kung hindi si Napoles inabot ng ilang taon bago mahatulan, oo, si Discaya mga kababayan, makukulong na agad. Ha? Makukulong na agad. Hindi kagaya ni Napoles, Diyos ko, napakahaba-haba ng prosesyon bago man lang nahatulan, di ba? O. Si Discaya makukulong agad yan. O, pagkatapos ng 4 na buwan, di ba? Sigurado yan, 4, 5, di ba? Or baka nga mapaga pa, 3 buwan, di ba? O, makukulong. Kailan ba inumpisahan niyang investigasyon sa Discaya na yan? O, di ba? Last 2 months, o. Ngayon, finally, o. Eh, makukulong, di ba? At Ito ay isang malaking achievement ito sa ating mahal na Pangulo, mga kababayan, dahil uulitin natin, no? Handa sumagasa ang ating mahal na Pangulo ng malalaking sindikato. Hindi po alam ni PBBM kung sino mga kaaway niya rito. Hindi niya alam kung sino masasagasaan at wala naman siyang pakialam. Ang importante sa ating mahal na Pangulo, kamag-anak ka man or hindi ka kamag-anak, kung may kasalanan ka, may matibay na ebidensya laban sa'yo, panagutan mo. Kung nagnakaw ka, nagnakaw ka. Tanggapin mo yung parusa sa'yo. Diba? So, eto yung sinasabi natin mga kababayan na nasa video ni PBBM na in-upload niya sa kanyang vlog, PBBM vlog, mga kababayan. Eto po mga kababayan yung ghost project sa Davao. Okay? Eto po, malinaw na malinaw, may investigasyon na nangyari, may hindi haka-haka, hindi po basta-basta akusasyon lang. Ito po ay may mga matitibay na ebidensya at ito po ay may mga testigo. Lehitimo, mismong mga taga-barangay doon, indigenous people, 'di ba? Ano po, saksi pong buhay sila na wala silang na-receive na ganyang proyekto or walang nagawang proyektong ganun. Okay, kung ano man yon, eto panoorin natin mga kababayan. Let's all watch this.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw, ipagpagpatuloy ko po ang mga report sa taong bayan tungkol sa mga natuklasan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan tungkol sa mga flood control project na nakita natin na ghost project o hindi maganda ang pagkagawa. Ngayong araw, nais kong ilahad sa inyong ang mga natuklasan ng Office of the Ombudsman kaugnay sa reklamo ng DPWH ukol sa isang flood control project sa Kulaman, Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ito ay may halaga na halos 100 milyong piso at ipinagkaloob noong 13 January 2022 sa St. Timothy Construction Corporation. Ayon sa investigasyon, ang proyektong ito na sinasabing natapos noong 2022 ay hindi kailanman nasimulan. Sa inspeksyon ng CIDG noong 25 September 2025, natukoy na walang anumang konstruksyon sa lugar na yon. Kinumpirma ng mga indigenous peoples at barangay officials sa kanilang joint affidavit na walang naganap na implementasyon ng proyekto. Natuklasan ng Ombudsman yung mga isinumiteng final billing, certificate of completion at inspection reports ay palsipikado o hindi tumutugma sa aktwal na kalagayan ng proyekto. Maging mga video at larawan na hinarap ng respondent ay walang timestamp at hindi mabalidate na tumutukoy sa proyektong ito. May mga private at public na individual na pinangalanan sa reklamo na kinabibilangan ng sa St. Timothy, Si Cesara Rowena C. Discaya at Maria Roma Angeline D. Rimando. Meron pang iba, mga ibang nasa ahensya ng DPWH na nasama rin sa kasong ito. Dahil ayon sa Ombudsman, ang mga respondent ay naglabas at nag-aproba ng mga dokumentong ginagamit para sa pag-request at pag-release ng buong halaga na halos 100 million pesos, kahit na walang natapos o nasimulang proyekto. Ayon sa kanilang finding, ang mga respondent na ito ay kumilos ng may manifest partiality, bad faith o gross negligence. Nagdulot sila ng undue injury sa gobyerno at nagbigay ng unwarranted benefit sa kontraktor. At may pakikialam ang ilang private respondent sa nangyaring sabwatan. Nagrekomenda ng Ombudsman na magsampa ng kaso para sa malversation through falsification at paglabag ng RA 3019 Section 3E. Ang malversation ay non-bailable. Mabigat ito dahil hindi nila mababayaran ang kanilang paglaya. Pag naisampa na ang mga kasong ito sa korte, ang susunod na hakbang ng judiciary ay ang paglabas ng arrest warrant para sa mga pinangalanang individual. I have directed DILG and the PNP to ensure that they know the whereabouts of Discaya at nung iba pa para paglabas ng arrest warrant ay maaresto na sila kaagad. Umpisa pa lang ito. Marami pa tayong ipapakulong at marami pang magpapasko sa kulungan. Maraming salamat.
O kaya mga kababayan ha, o, napanood natin, napanood nyo lahat. Diba? Ito yung taong may political will. Ito yung isang klase ng pangulo na maaalala natin ang legasiyang iiwan sa atin. Diba? Ako personally, ngayon pa lang mga kababayan, habang papalapit ang actually matagal pa naman, dalawa't kalahati pa, pero Diyos ko, guys, napakabilis na lang yan. Imagine niyo, ako sa totoo lang ha, mamimiss ko yung ganitong klase ng pangulo kasi baka sa susunod na mga magiging pangulo, eh wala nang ganitong klaseng mangyari. Pero sana, di ba, yung pumalit kay PBBM ay ipagpatuloy yung ganitong klase ng political will na handang sumagasa ng kahit na sino, kahit buhay pa ang kapalit. Kasi sa totoo lang mga kababayan, buhay na ni PBBM ang ano rito, ang nakasalalay dito. Oo, buhay at dignidad, 'di ba? Siyempre, minsan lang tayo tatahak sa daan na ito, mga kababayan. Mas maganda yung meron tayong maiiwan na remarkable, ika nga. Meron tayong ipapamana sa ating mga Batang ano, 'di ba? Mga henerasyon. Gusto ko yung point of view ni PBBM eh, na mahiya naman kayo sa mga ipapamana natin. Ganito ba yung ipapamana natin sa ating mga bagong silang na sanggol na magmamana ng mga ano, ng mga korupsyon, 'di ba? Na hindi matuldok-tuldukan. So it's time na para ma-rebuild itong klase ng ganitong ano, mga korupsyon, ma-rebuild yung sistema na meron pala talagang ganitong klase ng gobyerno kagaya ni PBBM na talagang, 'di ba, may political will na talagang puksain kung sino dapat puksain. Okay, so salamat sa mga nanood at mabuhay po kayong lahat, mabuhay ang ating bansa, mabuhay ang bansang Pilipinas, especially ang ating mahal na Pangulong si PBBM. Once again, ito po ang inyong lingkod. Magsama-sama tayo for another video. Siyempre, kung nagustuhan mo ang aking video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. And nandyan po ang ating mga ano, nandyan po ang ating mga Facebook page. Ayan, pwede nyo po akong i-follow dyan for more updates at sa mga reels natin kung gusto nyo ng mga ganitong content. Okay? Pa-share-share po mga kababayan para maraming mga loyalistang kagaya natin ang makapanood nito at makadinig ng mga ganitong klase ng usapin. Maraming maraming salamat. Birador Pikwa at your service.